This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Alright, maulan na hapon mga kapatid. Kanina napakainit. Tapos biglang umulan. So, uh, nakarating tayo sa bahay, nakagawa tayo ng uh, lesson para ngayong hapon na ito. Sa mga ng araw, mga kapatid, welcome muli sa ating podcast kung saan sabay-sabay tayong matuto, ikaw at ako. Titingnan natin ang mga salita ng Diyos kung saan paano ito makakaangkop o naaangkop sa ating panahon ngayon. Sa First Corinto chapter six verses nineteen hanggang twenty, mababasa natin dito. Hindi ba ninyo alam na ang Espiritu o ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kayo'y hindi sa inyong sarili, sapagkat binili kayo sa isang halaga. Kaya nga, luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan. Mga kapatid, napakalinaw ng mensahe ni Pablo. Ang ating katawan ay hindi lamang basta't basta bahagi ng ating pagkatao. Ito ay templo ng Diyos. At dahil dito, may banal tayong responsibilidad na alagaan at igalang ang ating katawan. Sa panahon ngayon, marami tayong kinakaharap tulad ng stress, maling lifestyle, labis na paggamit ng gadgets, at minsan kapabayaan sa kalusugan. May ilan ding nasisira ang tiwala sa sarili dahil sa maling pamantayan ng mundo tungkol sa katawan at itsura. Ngunit paalaala sa atin ng banal na kasulatan, hindi tayo pagmamay-ari ng sarili natin. Tayo'y pagmamay-ari ng Diyos dahil binili niya tayo sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Maraming tao ngayon, mga kapatid, ang hindi namamalayan na sinisira nila ang templo ng Diyos, ang kanilang sariling katawan. Isa na rito ang pagpapabaya sa kalusugan, gaya ng labis na pagkain, kakulangan sa pahinga, at kawalan ng tamang ehersisyo. Mayroon ding mga nahuhulog sa bisyo tulad ng paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, at iba pang gawain na unti-unting sumisira sa katawan. Bukod dito, ang immoral na pamumuhay gaya ng pakikiapid at paggawa ng mga bagay na laban sa kalooban ng Diyos ay nakakasira rin sa kabanalan ng ating katawan. Maging ang negatibong kaisipan tulad ng labis na stress, galit, at pagkamasarili ay nagdudulot ng pinsala, hindi lamang sa ating isipan, kundi pati sa ating espiritual na kalusugan.
Sa madaling salita, tuwing pinipili ng tao ang mga gawain na lumalayo sa disiplina, kalinisan at kabanalan, hindi lamang katawan ang nasisira, kundi pati ang ating relasyon sa Diyos na siyang namamahan o nananahan sa atin. Kapag pinipili natin, mga kapatid, ang masustansyang pagkain at tamang pahinga, hindi lang ito para sa atin, kundi bilang pagkakakita o pagpapakita ng ating paggalang sa Diyos. Kapag iniwasan natin ang mga bisyo o gawain na makakasama sa ating katawan, ipinapakita natin na mahalaga sa atin ang templo ng Espiritu. At kapag tinatrato natin ang sarili at iba ng may dignidad at respeto, pinapakita natin ang ating pagpapahalaga sa kaloob na buhay mula sa atin. Natutunan ko dito ang ating katawan ay templo ng Espiritu Santo. Kasi minsan, na-misinterpret natin eh, di ba? Katawan ko to, bahala ko anong gusto kong gawin sa katawan ko. Pero hindi natin namamalayan na ito'y pinagmamayari ng Panginoon. Ito'y hiram sa atin. No? Binigay sa atin to. Kung tayo po ay bibigyan ng isang bagay ng um, kaibigan natin na damit, at ito ba'y alagaan natin or sisirain natin, di ba? Kung ito'y binigay sa atin ng tao na mahalaga sa atin, para sa akin nialagaan ko to. No, gagawin ko to nga uh, makikita niya after ilang taon, makikita niya na siguro luma pero still magagamit pa rin kasi inalagaan ko. Ganun din po sa ating katawan na mahalaga po na alagaan natin ito kasi ito'y bigay ng ating Diyos sa atin. No? Um, pagdating sa kalusugan natin, ma-exercise tayo, yung mga pagkain na kinakain natin, kasi in the end, tayo din naman yung masasaktan. Napaisip ako bakit ang tao nagkakaroon ng sakit. Bakit nagkakasakit siya? Kasi gusto ng Diyos na maisip natin na alagaan. Kasi wala naman binigay ng Diyos na masama sa atin, eh, na hindi maganda. Nang tayo'y uh, pinanganak sa mundo, siguro yung iba may kapansanan, no? Alam ko may reason ng Diyos dyan. Sa ibang topic, bibigyan natin yan ng uh, kasagutan. Pero dito, no, pinanganak tayong malusog, malusog tayo. Yung mga tao nga na, may sak- na walang sakit, nagkakasakit, tayo pa na minsan, masabi ko rin sarili ko na kunting ulan na nagkakasakit ako, di ba? So kailangan ko pag-ingatan yung sarili ko. The reason why nag-walking ako, nagja-jogging, nag-exercise, kumakain ako ng mga gulay, kasi alam ko na ito'y makakabuti sa katawan ko. Pinapakita ko sa Diyos na mahal ko siya at dahil mahal ko siya, iniingatan ko yung regalo na ibinigay niya sa akin.
Alam niyo po, minsan, last uh, few months ago, pumunta kami sa Manila, meron kaming training. Nakikita ko yung malalaking gusali, doon na kami na, doon ako natulog, eh, no? Na mga kasama ko sa twenty-fourth floor. Talagang iba talaga yung feeling, eh, no? Parang sabi ko, baka magkalindol dito nung nangyayari sa akin kasi pag lumabas ka, malalaki yung mga gusali. Sabi ko, pag naglindol dito, pagbagsakan ka ng mga gusali, no? Tapos sabi ko, wala akong nakikitang mga puno na kung saan ba na fresh air yung matatanggap mo. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako tatagal dito. Bakit? Kasi gusto ko mabuhay doon sa, okay naman yung mga buildings, pero still, di ba, pag lumampi yung mga hangin, makita mo yung may mga puno pa, masarap yung simoy ng hangin, ilang minutes lang makakapunta ka na sa uh, palayan, di ba? So, ganun yung pagpapahalaga natin sa sarili natin. Binibigyan natin ng uh, atensyon din, no? Hindi tayo pagmamay-ari ng sarili lamang, tayo kay Kristo. Pag ito'y pagmamay-ari po ni Kristo, kailangan na hiram lang natin to sa Diyos. Kailangan na isauli din natin. Maganda, sabi ko nga, di ba, pag binigyan tayo ng damit, okay siya na luma, pero nagagamit pa. Yung katawan natin, nagiging uh, uh, tumatanda tayo, hindi naman tayo bumabata, di ba? With the grace of God na parang masabi niya ba na salamat sa pag-ingat sa katawan. Maraming salamat sa pag-ingat sa regalong binigay ko sa inyo, di ba? So dapat nating luwalhatiin ng Diyos sa pamamagitan ng pangangalaga at respeto sa ating katawan. Respetuhin natin yung katawan natin. The way na magdamit tayo, the way na ipakita natin to sa ibang tao. Kasi bilang tao, rational tayo. Nag, di ba nag-aaral nga tayo sa school? Di ba na yung pag-aaral kasi nagbibigay yun sa atin ng ano eh, ng impormasyon na paano magkaroon ng respeto sa ibang tao, paano i-gain yung respect nila, paano respeto yung sarili natin. Mga kapatid, naniniwala ako na kapag pinili natin ang pamumuhay ng mas malinis at may respeto sa ating katawan, mas magiging malinaw at ang presensya ng Espiritu Santo sa atin. Nararamdaman natin ang kapayapaan, kalusugan, at kalakasan na galing sa Diyos. Kaya ngayong linggo, subukan nating alagaan ang ating katawan bilang pagpapakita ng ating pagmamahal at pasasalamat sa Kanya. Tandaan natin ang ating katawan ay hindi lamang atin, ito ay templo ng Diyos. Salamat sa pakikinig, mga kapatid. Naway patuloy tayong lumago sa pananampalataya, sa pangangalaga sa kaloob na buhay na ibinigay sa atin. Hanggang sa muli at pagpalain kayo ng Panginoon. Pagpalain po tayo. Ay ito'y aking iniwan sa pangalan ni Jesucristo. Amen.